Hello po. Itong video po na ito, ibabahagi ko naman po yung kung paano pahabain yung my day mo. Kasi yung my day po, nasa twenty-six seconds lang po siya. Kaya ang gusto mong i-my day is one minute or more than, ganon.
Kaya ang videong ito ay para sa'yo.
Para kahit papaano, hindi mabitin si crush o yung nang-i-stalk sa'yo.
Yan po, ipapakita ko lang po sa inyo kung ano po yung ima-my day ko. Punta lang po sa kayo sa gallery nyo at hanapin nyo yung gusto nyong i-my day na forty-five seconds or one, more than one minute. Yan, forty-five seconds po siya. And then, punta lang po sa Messenger. Hanapin nyo yung kahit sino pong kachat ninyo. Punta lang po kayo sa may larawan, yung square. Then, click. And then, hanapin po nyo yung my day nyo ulit. Din nyo ulit talaga. Pag nahanap nyo na, click. And then, edit. Press the edit. And then, press your story. Story, click lang yan. And then, magpapakita dyan ng added to story. And then, balik po tayo sa Facebook. At tignan po natin kung andun na yung minay day po natin.
Face to face and a thousand miles apart.
Yan. Sure na mag-i-enjoy na si crush or si stalker sa panonood ng TikTok My Day mo.
Try my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give enough, if we learn to trust, but only love can say. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part. Pray you have a chance of hope.